Ito na mga kapaders, yung aming pangalawang dive. Ito kagad, alatan. Mm-hmm, lagata ka dyan. Pandagdag pang ulam para pag-uwi namin. Pinuntahan ko lang yung mga bahura naka-G P S sa ating cellphone mga kapaders. Nagbaka sakay lang ako kung may laman na ito, isda. Mm-hmm. Liglig, uy, sala pala mga kapaders, hindi tinamaan. Ulitin natin. Yun, tinamaan din sa pangalawang pana. Dandahanin kong hilahin mga kapaders. Akala ko tinamaan doon sa unang pana, hindi palan. Uy, makakapunit. Buti na lang at nadakot ko kagad. Hindi man sana makakabunot, kaya makakapunit. Mataba ang liglig ngayon mga kapaders. Ito nga pala gamit kong pana, automatic. Hanap tayo, baka mayroon pang kasama. Naroon sa butas. Surahan mga kapaders. Mm-hmm. Sentido ang tama, gitik. Ayos na ito, pambinta. Hindi nakalampas yung dulo ng pana sa ulo ng surahan. Di bali nagitik man. Na ito pa, nukos. Malapit na ako. Mm-hmm. Ulo ang tama. Makakalayas pa. Ayan, nagpipilit makatakas mga kapaders, namumulyang. Ayos to, masarap itong pangkalamares. Kaya lang pambinta na muna mga kapaders para makadilin siya. At matagal ako walang laot, ilang gabi din. Na ito pa, alatan. Pangulam, uy, dalawa mga kapaders, isang sibungin. Itong unahin ko munang alatan. Mm-hmm, yari ka naman dyan. Ayos na itong pandaradagdag uli pang ulam sa bawan mga kapaders. Pinana ko uli itong alatan at nakabunot. Hindi ko na binidyohan sa pangalawang pana. Nasa na kayong lapu-lapu. Na ito hindi lumayo mga kapaders, hindi lumabas sa butas. Kahit natarog. Sana tamaan. Mm-hmm. Parting mata ang tama. Bali dalawa. Isang sibungin, isang pangulam. Ayos na ito. Maraming salamat uli, Lord. Mayroon man ditong panain. Baka ito hindi pa nasisid ng mga ibang parabuso. Ito ay hiwalay lang na bahura. Kung tawag sa amin ay tigpuro mga kapaders. Naroon, taligbago. Nakaisa man. Mm-hmm. Lagkata ka din dyan. Walang kasama, nag-iisa lang ito. Nasaan pa kaya? Ito nga palang bahura aming nalipatan. Maliit lang ito mga kapaders. Hindi kasi nung kalakihan.
Naroon pa, lapu-lapu, nakatago. Mm-hmm, liglig. Kagandahan mga kapaders. At yung buyer, nabili ng liglig, one seventy man ang kuha sa amin. At naroon mga kapaders, nagulat din ako nung makita ko paglingos ko galing sa likodan ko. Malaking pangaluan mga kapaders. Sana magpalapit at ating gigitikin. Kailangan medyo mailap mga kapaders. Siguro ko sinusunod sa akin, nalalansahan doon sa mga isda na sa lalagyan ko. Naghahanap yata ng makakain. Naroon na mga kapaders, medyo malayo na. Hindi kasi nung masinag na sa camera, yun. Nakita pa rin mga kapaders. Pasensya na at medyo mataas ang langoy ko. At tinatapatan ko itong malaking pangaluan. Sana magpalapit. Ayun na mga kapaders, malapit na. Pagitik sana. Mm-hmm. Uy, nakatanggal pa. Nang makatanggal man yung malaking pangaluan. Hamal yan, sayang pa. Ito na laang. Timbungan. Tayo! Sala, hindi tinamaan mga kapaders. Naroon sa pinakang ilalim na ng butas. Nasablay na ang aking pamulso mga kapaders sa pagpa sa isda. Ito, singkag. Mm-hmm. Gitik, pangulam. Ikot-ikutin ko lang itong maliit na bahura. Baka andyan lang yung pangaluan. Sana magpakita pa yung pangaluan. At para mahuli ko. Naroon, si Bungi, nasa butas. Lapu-lapu ulit mga kapaders. Mm-hmm. Sa mata tinamaan. Hindi nagitik, malayo ang tama. Good size na ito mga kapaders. Sa estimate ko lang ay three hundred grams. Magandang isda din ang panain dito sa ating nalipatan. Pandaradagdag na mga kapaders. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan, dito sa butas, may nakatagong kulay pulang isda, lapu-lapu. Tinamaan na naman mga kapaders. Ayun, hindi lang nagitik. Liglig uli. Maganda na ngayong mamana sa bahura at malinis na. Madalang na ang kulapo mga kapaders. Ngayong buwan ang lagas ng kulapo. Kaya malinis na, wala na mga dahon. Hanap ulit tayo. Kahit malayo pa ang isda, kita na kaagad. Uy, kulambutan. Na ito. Mm-hmm. Hindi nakatinta, pero buhay mga kapaders. Nadagdagan din yung ating huling kulambutan. Sana mayroon pang kasama. Hanap ulit tayo. Uy, daming isda. Na ito, isang solid, isang taligbago. Itong taligbago ang uunahin ko mga kapaders. At malapad. Sungkitin ko ng kaunti at masama ang pwesto. Kaunti pa. Yun. Mm-hmm. Pwede na ito. Ikakasa ko ang pana mga kapaders. At meron pa isang solid. Na ito yung solid mga kapaders. Tamaan sana. Tayo, sala, nakailag. Hindi tinamaan. Buti lang, hindi nasaktan, hindi tinamaan yung solid. Di baling makatakas. Na ito, surahan. Siguraduhin ko na ito. Yun, tinamaan na naman mga kapaders. Yun, nagdudugo na. Dumalagang surahan. Ba ito mga kalating kiluhan laang. Pang-ulam na pili ito mga kapaders, makasabaw lamang. Hanap ulit tayong isdang mahuhuli. Ito, tapasan.
Mm-hmm, gitik. Ayos na ito, pang ulam mga kapaders. Masarap itong pinirito. Kapag uminit bukas, pwede itong daingin. Pag hindi, kunutin. Dito naman sa lugar namin ang hindi binibili ang tapasan. Matumal ang bintahan. Na ito pa, lapu-lapu. Di naman na naman mga kapaders. Lapu-lapu na naman, liglig or kauser. Awan lang po sa inyong lugar kung ang tawag nyo dito sa gitong isda. Dito sa amin, dalawang klase ang tawag dito. Buti na lang kahit palaki ang buwan, ang isda maamo, hindi kasi nung mailap. Na ito, solid. Medyo malikot lang. Madulok kaya mga kapaders. Mm-hmm, tinamaan. Parang makakapunit or makakabunot. Malaki ang tama nitong solid. Pang-ulam na lang ito. Masarap itong pinirito. Sausawan ay kalamansi na may tuyo. Maghahanap ulit tayong isda. Naroon sa butas. May kulay pula mga kapaders. Maliit lang ang butas. Mm-hmm. Ang paglabas ang problema mga kapaders. Yun, nakatanggal pa, nakabunot. Matibay ang isda na yan, maliit na butas, sinuutan. Ito, labahita. Mm-hmm. Tinamaan, nagitik. Sayang pa yung liglig, maliit kay ang butas mga kapaders. Maghahanap ulit tayong isda. Pakita. Uy, naroon, lapu-lapu. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Kwartang linaw na ito. Malaki-laki na ito mga kapaders. Buti na lang, hindi ito napuntahan ng parasisid. Kulambutan, pakita, nasa na kayo? Kahit isda. Oy, kulambutan, ay butiti. Ay nagitla pati ako mga kapaders. Ay hamal kang butiti ka, gulat ko pati. Akala ko kulambutan na. Kinabahan ako dun ha, akala ko kulambutan na. Maigi lang, hindi kulambutan butiti, at kung kulambutan na, siguradong makakalayas at malapit na sa akin. Na ito, sulit mga kapaders. Maraming isdang kasama. Yun, sala, hindi tinamaan. Ulitin natin. Yun, tinamaan na mga kapaders. Maraming suga na kulay pula. Kaya hindi kasi nung kalakayan pa mga kapaders. Medyo maliliit pa kaya hindi ako nagpana. Masarap sanang sabawan yung mga suga, isdang pula. Dito sa itaas ng bahura, hanap tayo. Dito sa ibang butas, silipin natin. Baka mayroong nakaso. Uy, alatan. Mm-hmm, laki. Uy, may parrot fish mga kapaders. Sungkitin ko, pasuotin ko. At baka makita ng kasama ko. Panain. Siguradong mataba ngayon ang alatan. Kita pa lang sa katawan. Tiyaga-tiyaga na namin ng kaunting oras at maya-maya malutang na rin kami. At malikot na ang dagat, malakas na ang agos mga kapaders. Na ito, lapu-lapu. Mm-hmm, lagata ka dyan. Malaking lawihan or bakla. Awan lang sa inyong lugar kung tawag nyo dito. Sa mga ibang content creator mga kapaders, sa kanilang lugar, mahal ang kilo. Naabot ng seven hundred or six hundred ang kilo mga kapaders. Sana all. Dito sa amin, one seventy ang kilo. Kaya dito sa amin sa isla, kaunting budget, masarap na ulam na pwedeng iulam mga kapaders. Yan, solid, pinalayas ko.
Yung nasa pinakang ilalim. Malaki-laki na ito. Lapit pa ng kaunti. Kaunti pa. Mm-hmm. May malaking mungit sa butas mga kapaders. Kaya lang hindi abot ng pana. Marami-rami naming huling sulid. Di bali ito'y binibili man. Pa sa Bitilya, one thirty ang kuha sa amin ng buyer. Nasa unahan ko pa, may malaking nukos. Dahan-dahanin, uy, mailap. Mm-hmm. Nakadalawang nukos tayo mga kapaders. Ito ay pangalawang huli ko na. May kasamahan na yung ating naunang huli. Malaki-laki na rin ito. Malutang na kami at mauwi na. Abang-abang lang.
Magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Ito ang aming huli kagabi. Lapu-lapu mga kapaders. Huli ng mag-asawa.
Kasama na to?
Hmm. Uno tres. Tapos ito yung kulambutan mga kapaders. Ano lagyan mo tiyo? Wala ka nalagyan? Meron. Buti na lang at meron pang natira sa bahurang kulambutan. Naunahan tayo ng ibang parasisid mga kapaders. Tira-tira na lang sa atin ma.
Ilang piraso?
Sa kaunti.
Hindi, hindi ka tuloy sa malanat.
Siya doon sa amilo.
Doon doon yung kahapon doon. Nasusunod ba ninyo kahapon?
Malaking surahan. Ilan?
Sais dos.
Ses dos. Masalis tayo. Ano yung bulpino?
Ano ba?
Ah, ilang barabo?
Sais dos.
Ses dos surahan.
Sa istus labo yan.
Ito mga kapaders, mga lapu-lapu. Karamihan. Mga lawihan sa kaliglig, sibungin. Saka sulid, bitilya.
Pabintayan ngayon doon sa bayan.
Hmm.
Mga kwartang tao ngayon.
Tutoy, ano ba tutoy?
Order iyan.
Huh?
Order na.
<laughs> Kulang nga. forty kilos yung order.
May natin city.
Abo.
Ay ko.
Na ito na mga kapaders, yung aming kinita sa dalawang dive. Yung aming kabintahan mga kapaders ay four thousand three hundred twelve. Yung gastos two hundred seventy-six. Yung natira mga kapaders four thousand thirty-seven. Pinag-apat. Pangapat yung bangka mga kapaders, tatlong tao kami. Ito yung partihan bawat isa, one thousand nine. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya ngayon. Amin itong pagdadamutan. Maraming salamat din sa karagatan kahit para paano may isda pa rin mga kapaders. Maraming salamat din po sa inyong walang sawang suporta at patuloy niyong panonood ng mga video ko hanggang sa YouTube, Facebook po mga kapaders. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa mga O F W dyan. Lahat ay mag-iingat. Ay mga kapaders, malakas naman ang dagat. Gawa ng bagyo naman mga kapaders, hindi tayo makapaglaot na naman mamaya. Buti lang at naka dalawang dive tayo mga kapas bago umuwi. Ayos na ito.